Good morning, guys. So, pangalawang Sunday po namin dito sa Pinas. Church naman tayo. Ayan. Si Aayush, bulaklakin ang shorts niya kasi doon ko na lang niya sa church susuotan ng kanyang pantalon. Kasi di ba nakabota siya. Parang feeling ko mahihirapan siyang maglakad. Pero gusto niya talagang nahihirapan eh. Anong gagawin natin? <laughs> Ayusan eh. Si mama ko. Ayan. Nakabistida yan. Ako hindi ako magbibistida. Bestida si malayo.
Yes, that's water.
Ay paglakat mo tarong kay mahugawan mo. Dito na kami sa taas nagpantalon. Sabi ko hindi naman masyadong ano, Maputik.
Yeah, see the cloud? It's like a space.
Okay.
Just like at the movie.
Barato ang harina nga tungod sa kadaghan nga gibiyaan sa Samaria ug ang kapitan nga niingon nga bisan pa abrihan sa Ginoo ang langit, di na mahitabo. Gitamak-tamakan sa tao na matay ingnan sa Eliseo, makakita ka lang pero di ka kakaon. Mo nang
Unsa ang mga qualification?
Qualifikasyon.
Qualification.
Ang ato
Now let's hiding. Let's hiding again. No, they cannot see me.
Hi guys. <laughs> Mag-aano ako ng rice. Luto na rin yung rice namin. Pala. Yung asawa ng bunso namin. Nakaluto na. Kanina, naliligo ako. Tsaka naglaba na rin. Marami akong nilabhan. Mag-ano tayo ng niyog. Buko pala. <laughs> Buko lang to. Tirahan niya ako ng isa kasi nagawa siya ng ice candy. Pangkain lang namin yun. Basta buko na ice candy. Pangkain lang namin.
Uy, sarap! Kalami. Ang sarap, guys. Saktong-sakto. Si Aayush kasi bukiskis. Hindi siya kumakain ng niyog. <laughs> Pag ganito buko, niyog ako ng niyog. Wait! <laughs> Hindi na ako sanay. Tagal na. Ano?
Okay na ni tayo pa.
Okay na. Dili man baskog ang kutsara. Gulay namin, guys, munggo. May kalabasa. Yan. Ito. Itira ko na lang kay Papa yung ano, yung may sabaw. Tsaka kay Aayush, akin to. Yung buko. Kabulad. Ang sarap kaya, guys, no? Iulam tong ano, ng buko. Ayaw niya. Mahulog.
You are in a big trouble if you don't sleep now.
I want to sleep.
Ulam namin, guys, baboy. Nagkatay yung ano, yung tito ko, kapatid ni Papa. Papa din ng tawag ko sa kanya. Hinatiran niya kami ng ganito, guys. Dami. 2 kilo yata. O de, goodbye na muna yung mga ID natin ng ano, ng tuyo. Lang kasi natira. Puro ID na lang, ilang piraso. Hindi ko tinapon kasi prito yan eh, masarap. Mamaya pag may sabaw, kakainin ko pa rin yan kasi.
Sana na ko. Ay gani kay nagka-vlog ko. Oh, ban.
<laughs> Paputol-putol kasi signal, guys. Kaya na ano, nag-stop po muna ako ng live. Nagagalit na yung isa kasi gutom na gutom. Ay, nako, ayos, don't me. Busog kami sa bahay, guys, oy. Ito oh, may baon kami. Hindi pwede yung kada kita ng tindahan ay bibili tayo. <laughs> 7-Eleven kami, guys. Kasi itong kasama ko, akala mo hindi pinakakain ng ilang buwan sa bahay namin. Gutom na gutom, sarap tirisin. <laughs> Bili tayo ng mga usa ka kilong bulad, guys, para dugay. Ang mga gulay, guys.
Come here, the back.
Saging, may saging kami eh. Sibuyas lang.
To go back home.
Ayan. Nabawasan na namin to, guys. Pinirito namin kanina. 1 kilo, masarap siya, guys. Hindi maalat. Parang sabi ko, magastos yatang bilhin tong tuyo na to. <laughs> Ang sarap niya. 1 kilo. 180 ang kilo. Parang, my God. Dati nag-aaral ako. 1/4 lang binibili ko. 5 pesos. Pang one week. Ngayon, grabe, 180. Nakakaloka, ano. Ingay ng bahay. <laughs> Si Aayush tsaka si Leo, maingay. Panay laro ng tagu-taguan. Haba ng gabi, guys, no, ngayon. October na kasi. Ber, ber, ber na. 5:40 pa lang, oh, ang dilim na. Marami din kasi kami mga puno-puno. Madilim na. Ayan. <laughs> Ay, mga panty. Ay, hindi pala mga panty. Mga damit-damit pala yan ni Liam. Si Papa ko ay, nasaan ba yun ang andun?
Mga nag-check-check pa yan sila ng baboy. Tsaka yung isang baboy namin na nandito. Yun o, ang dilim na. Hindi na ako magpapasignal. Hindi na ako check ng ano, ng aking YouTube kasi parang may abat na. O sa may abat, oy, parang may mumu na. <laughs> Madilim. So, yun lang muna, guys. Thank you so much for watching. Ingat, ingat. Yung mga pangmarites natin, guys, parang wala pa akong time mag ano ng mga chismis. Parang hindi ko alam kung magchichismis. Magchichismis pa ba tayo or let's just focus. Mga masaya kasi masaya ako, nandito ako. Kahit busy ako, bukid pa rin. Pero nandyan ako, kasama ko yung mga magulang ko. Kahit alilain nila ako, may karapatan naman sila kasi magulang ko sila, 'di ba? Pero never nilang ginawa yan sa akin. Ayan yung ano ko. Ayan yung ano ko sa inyo. May katuwang na ako mag-alaga kay Aayush. Yung tipong pasignal ako doon, magche-check ako ng YouTube sa umaga. Pagdating ko, nakakain na, nakaligo na si Aayush. Nakabihis na, mabango na. Mga ganon. Diba? Anyway, <laughs> saka na tayo magmamarites. Thank you so much. Ingat po, ingat.